Hello guys, at meron lang ako i-flex sa inyo. Ito yung bukod sa tanim natin doon sa ating farm na mga melon ay meron tayong bukod na tanim na mga melon naman dito sa ating garden kung saan sa paso ko lang naman sila tinanim guys. Hindi ako nag-prepare na masyado ng uh, pagtataniman nila ng malaking lupa. Yung mga old na pasukong plastic, ayan, dyan ko sila pinagtatatanim. At yan ang i-flex ko sa inyo kung gaano na sila kalalaki at kung may mga bunga na ba sila. Makikita nyo dito guys, pagdating ng ganitong oras, alas dose, nag-i-start ang oras ng uh, pag-araw dito, alas diyes, dito sa part na to na ating mga halaman. At hindi na ako gumawa ng baklad. Dito ko talaga sila dinicide na itanim guys kasi kung bakit meron kasi silang paggagapangan na ayan, yung ating mga pinaka wall plant. Diyan ko na rin sila pinagapang. At ito nga yung kanilang itsura. Iisang variety lang lahat yan guys. So meron tayo dito actually walong tinanim, pero yung isang paso natin namatay kasi tinanggalan ko yan ng tinanggalan ng mga punla dahil tinanim ko sana doon kaso hindi nga sila nabuhay. So yun yung uh, nadali lang, yung part lang na yun. Isa lang kasing natira doon. So dito hindi ko sila tinanggalan. Meron sila sa isang paso, meron akong nilagay na limang punla. So may maging da, may mamatay man ng dalawa, tatlo, ay meron tayong matitira na at least dalawa. At nangyari nga guys. So ayan, meron tayong mga natira at least dalawa. At kung makikita nyo guys, ayan, ganyan yung uh, bunga na niya kalaki. At ang variety, variety nito, ito yung kinain kong Hokkaido melon guys. Tapos tinabi ko siyang buto. Ngayon ang hindi ko malaman ay bakit iba yung itsura ng kanyang bu- uh, bunga. Kasi yung itsura ng pagkakatanda ko is parang cantaloupe, yung dilaw na dilaw yung loob niya, orange pa yung kulay niya yata, ganun. Tas sobrang tamis. At ganyan yung kanyang itsura ng dahon guys. Hindi siya yung dahon na parang kalabasa na dahon na usually na shape ng mga melon. At ayan na nga guys, kung makikita nyo, oh, iba lahat sila, iisa lang ang shape nila. Pero yun yung pinagkuhanan ko kasi nga napakatamis nga kako ng melon na yun, kaya ako tinabi talaga para kako maitatanim ko siya. At ganito yung kanyang bunga guys, oh, parang beans yung kanyang shape. At meron na tayong bunga, ayan. Hindi ko siya masyadong pinapansin at hinahayaan ko lang sila talaga kasi nga sensitive talaga yung melon guys. Ayaw niya na palagi nahahawakan. So dilig lang talaga tayo dyan and bigay ng pataba every week. Ganon din yung ating magnesium. Ayan, nakikita nyo parang tablet-tablet na puti na yan guys. So binubudbud ko lang yan sa ibabaw and then while nagdidilig tayo, medyo natutunaw siya unti-unti. Saka siya na-absorb ng tubig. And then once a week nagbibigay rin tayo ng ating amino acid. At meron pa ako nakikitang isang bunga dito guys. Ayan. Kaya lang bakit parang patola ka ako yung bunga niya. Hindi siya mukhang cantaloupe. Bakit ganon? <laughs> So ayan, humahaba-haba na rin siya. Kaya ayoko talaga itong i-flex kasi guys, minsan kung kailan ko siya i-flex, saka siya natetegi. Ganun ka-sensitive yung kanyang uh, uh, mga melon, yung pag-aalaga ng melon guys. Minsan, uh, Kung kailan ko naging masaya, saka sila matetegi ng hindi mo inaasahan. Pero makikita naman natin sa dahon guys, napakaganda nila. Pagdating sa baba ay medyo naninilaw, no? So dito hindi siya sumabit kasi yung araw dito wala. So maybe hinahanap niya yung araw, hinahana, ginagapangan niya yung part na makakakuha siya ng araw. At nagkaroon ng typhoon guys ha, expected ko malalaglag sila after ng bagyo kasi nga nakakapit lang siya sa mga gilid-gilid ng ating halaman kung saan dyan nanggagaling mismo yung hangin. Pero as you can see, maganda naman ang kanilang result at walang bumitaw sa kanila. Ayan, nagbubunga pa nga yung iba nila guys. Ayan oh. So kaya ang tawag ko sa kanila ay wild melon. Bahala na sila lumaki o lumiit basta nagbibigay tayo ng pataba. Hindi sila kasing alaga nung alaga ko na nandun sa ating farm kung saan kasi nadadaanan natin, tinatanggalan natin ng mga dahon. So dito hindi. Dahil hindi ko sila binabawasan ng uh, dahon dahil uh, wala namang humaharang-harang sa akin, unlike dun sa farm natin na nahaharangan yung pagdadaanan natin kaya tinatanggalan ko sila ng dahon. So dito bahala na sila kung lumago sila o dumami yung sanga nila. Wala na tayong pakialam. Parang uh, experiment na lang din kung magiging masarap ba o hindi yung kanila magiging bunga. At alam nyo ba may mga wild ube din dito guys kung saan ay nakikita lang din sa mga forest dito sa Japan. Ayan. Ito yung malakas din mamunga to guys. Ayan kung makikita nyo. Yung pinaka-ube niya na maliliit kinakain din dito sa Japan. And alam ko yung bunga niya na nasa ilalim parang uh, gobo o yung parang ugat na mahaba. Yun yun kinakain din, din dito sa Japan. So ayan, ang dami dito sa paligid ko. Pero hindi ko yung pinapansin. Kasi mas gusto ko yung tanim ko talaga na uh, nakakain ko. So ayun lang guys. At next time i-update ko kayo kung magiging hinog na ba yung mga melon natin at makakain din ba natin na kasing sarap nung katulad ng alaga natin dun sa ating farm. That's it guys!